Ang nasapwan subong lang hapon diri sa Purok eight, Barangay Tangub. Kilala ang biktima nga si Jericho Perolino, taga Purok Crossing eight, Barangay Tangub. Ata sini nahibaluan nga kaina sang aga ang uh, ulihi nga pagkakita sini sa iyang uh, amay kag suno sa iyang bata nga wala man ini sang sakit kag wala man sang uh, iban pa nga komplikasyon, kabangdanan nga dako ang uh, pagpamangkot nila sa karon kung ano gid ang gintunaan sang uh, kamatayon sang ila nga amay. Suno naman sa nakalawig sang uh, baka o sang um, sapat didto ang una gid ni nga nakakita sa iya mga alas uh, dos sang uh, hapon. Kag uh, sunod diri nakita na lamang ini nga yara sa dalom sang kahoy. Karon ang uh, biktima ang gidala na sa punerarya kag ang uh, kapulisan ang padayon sa pa-investigasyon sa paghibalo kung ano ang kabangdanan sining iya nga kamatayon. Bantayan pa ang dugang nga detalye diri sa Bombo Radyo Bacolod para sa aton nga mga public affairs program. Ini si Bombo R J Kim Casipe. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!